Malapit na naman ang eleksyon, kaya naman ating busisiin at bulatlatin ang mga politikong nagnanais makakuha ng pwesto at makaupo sa Senado. Siya si Paolo Benigno Aguirre Aquino o mas kilala bilang BAM Aquino. Ipinanganak si Aquino noong May seven, nineteen seventy-seven, isang politician, social entrepreneur at naging senador mula taong two thousand thirteen hanggang taong two thousand nineteen. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na pinsan niya ang dating Pangulong Benigno Aquino the third at tiyahin ng dating Pangulong Corazon Aquino. Nakapagtapos si Aquino ng kursong Bachelor of Science in Management Engineering sa Ateneo de Manila University at nakapagtapos bilang summa cum laude. Bago pa man niya pasukin ang politika ay naging host din ito ng isang youth-oriented talk show sa Studio twenty-three, ang Breakfast at Why Speak taong two thousand six. Bago ito tumakbong senador, nakatanggap si Aquino ng parangal bilang isa sa mga Outstanding Young Men of the Philippines sa kategoryang Social Enterprise and Community Development at ten Outstanding Young Person of the World taong two thousand twelve. Taong two thousand thirteen nang manalo si Aquino bilang senador at sa limang taon niya sa termino nakapagpasa ito ng napakaraming batas tulad ng Universal Access to Quality Tertiary Education at Free Internet Access in Public Space at marami pang iba. Noong July nineteen, twenty nineteen, kinasuhan si Aquino ng P N P Criminal Investigation and Detection Group or C I D G at iba pang miyembro ng kasong sedisyon, cyber libel, libel estafa, harboring a criminal and obstruction of justice. Ngunit noong February ten, twenty twenty, nalinis ang kaso at lahat ng charges. Taong twenty twenty-two, muli itong tumakbo ng pagkasenador ngunit na-offeran siya bilang campaign manager ng dating Vice Presidente Leni Robredo para sa twenty twenty-two presidential election at agad niya itong tinanggap. Taong twenty twenty-three, naging sports gear at gumawa siya ng gaming content platform at noong May twenty twenty-four, isa siya sa mga host ng Rekta Agenda ng Masa sa D Z R H. Ngayong twenty twenty-five, muli siyang nagnanais makaupo sa Senado at makakuha ng pwesto. Para sa karagdagan detalye, pumunta lamang sa ating comment section. Ako po si Jonard Armamento na nagpapaalala sa inyo, bumoto ng tama, bumoto ng may talino.